Sa Sablang General Nakar Quezon, patungo kami sa Infanta Quezon at maglalakbay kami sa dagat.
Hi! Hi, bye!
Ayan, kung gusto nyong makita ang dagat, samahan ninyo kami dito guys sa masayang paglalakbay.
<laughs> Ganda ng pagka-video ko. <laughs> Video! Going home! Ikaw magsalita. <laughs> Sa kabila. Alam na, honey. Alam na this. Alam na this. Kaya nga dalawa-dalawa hawak ko eh.
Ito kaganda ang baybayin ng General Nakar Quezon. Tanggal ang iyong stress habang ikaw ay naglalakbay sa magandang tanawin. Malilibang ka talaga guys at ayan, inabutan na kami ng dilim. Dumidilim na siya guys at makikita mo na ang magandang ulap. Nasa lubong namin na bangka na yan ay mangingisda, patungo sila sa pangingisda. Ayan guys, sa aming paglalakbay sa kalagitnaan ng dagat, makikita ninyo ang paglubog ng araw. Sobrang mai-enjoy nyo ang biyahe. Sarap pagmasdan ng paglubog ng araw.
They're riding dragon boat while we are driving small boat. Ito na yung pier ng sa aming
Mamaya laglag. Kaya mo malaglag. Dito na kita. Ayan po, madaming
Malapit na kami, guys.
Mas maganda pala dito maglangoy. Tingnan mo, ang dami naglalangoy.
Laglag ka, tama na.
Na nga kami sa pangpan. Yahoo! Bayanihan naman ang gagawin namin ng aming family upang maitaas ang bangka na aming nirentahan. Ayan, bayanihan. Uso pa sa amin ang ganitong bayanihan.
Hu, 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 hu.
Mama, dati ka sa kabila.
Yes. Yes, natulong pa. Bakit?
Mamaya.